Alden Richards, bakit nga ba ang dami ngayong babae nang lumipat si Maine Mendoza? Napansin nga ng buong True-Blooded ADN ang pagdami ng mga babae na nirereto kay Alden Richards ngayon. Nagsimula ito nang lumipat sila Maine Mendoza sa TV5. Nagsulputan na ito na parang mga kabute. Isa na dito ang bagong pelikula ni Alden ngayon. Sumunod naman dito ay nakita si Alden Richards na kasama si Heart Evangelista. Pagkatapos naman ay nakita siya with Christine Reyes at Nadine Lustre. At ang bali-balita naman ngayon, nasusunod naman si Beauty Gonzalez. Ngunit ang malaking tanong dito, bakit nga ba napakarami ng inirereto kay Alden Richards ngayon? Mga sightings na kasama niya ito. Ang isang dahilan lamang dito, ay kinukondisyon na ngayon ng kanyang network ang masa at ang publiko kung sino dito ang papatok. Dahil na rin na hindi sila makakuha ng isang kagaya ni Maine Mendoza na talaga namang patok na patok kung pagsasamahin sila ni Alden Richards. Ang katibayan dito, nirereto na naman si Alden Richards kay Sanya Lopez dahil nakita ito na magkasama si Barbie at si David Licauco na talagang namamayagpag ngayon ang love team. Inihahanda siguro ng kanyang network na pagsamahin sila at gawing love team si Sanya. Ngunit alam naman natin ang nangyari dito. Hindi ito nagtagumpay at hindi ito kinagat ng publiko at lalong-lalo na nabash pa ng tuluyan si Sanya Lopez. Isa lang kasi talaga ang hinahanap ng publiko na maging ka-love team ni Alden Richards at ito ay walang iba kung hindi si Maine Mendoza.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
Come take a ride with me. I just need a taste. I just need a way to keep me from going crazy.